Hello guys! Tingnan natin yung aming ano, yung mga pusa naming dalawa. Ayun oh, dalawa yung pusang maliliit. Dito sila dumididi, dito kay Kulasa. Yung aso naming may anak. Ayan yung mga anak niya. Yan, tapos na silang dumidi. Yan, mga nakapagdede na sila. Tapos yan, tulog si Kulasa. Tapos yung anak niyang isa, ayan. Yung anak na isa ni Kulasa dumidede. Tapos yung dalawang pusa, dahil yung kanilang ina, yung nanay ng mga kuting, ano, hindi siya umuwi. Bukas na naman siguro darating iyon. Pinapabayaan niya yung mga anak niya. Bali tatlo yan, kaso yung isa nawala na ano dahil sa gutom siguro. Ayun, nakita namin kaninang umaga na hindi na siya gumagalaw. Kaya dadalawa na lang yung naiwan. So, ano, umorder kami ng gatas, pero hindi pa dumarating. Gatas para sa mga pusang maliliit. Ayun, tignan natin guys. Oh, gutom na gutom yung pusa. Oh, nakakaawa yung kuting. Oh, dalawa sila. Yan, sayang yung isa kasi ano, hindi nakayanan siguro ng gutom. Kasi akala namin kasi yung nanay nila dumating kagabi. Akala namin pinadede. Tapos kaninang umaga nakita namin hindi na gumagalaw yung isa. Kaya ayun, nag-order kami kaso hindi pa dumarating yung mga in-order namin gatas para sa mga kuting. Kaya napag-isip-isip ko dahil kaya nagpapadede yung aso namin. Bakit hindi ko itry na padidehin sa ano dito? Ayan, gusto naman ng mga kuting, dumidede naman sila oh. Ayun oh. Dumidede, ayan na oh. <laughs> Yung mga tuta oh. <laughs> Ayan, dedede na naman siguro sila. Pero pinapadede ko muna yung dalawang kuting. Ay nako, mawawalan na ng pwesto yung dalawang kuting. Kawawa naman. Ako, dali guys. Ay, ano ko muna yung ano, yung dalawang kuting kasi kawawa sila. Hindi pa sila dumidede o hindi pa dumarating yung kanilang ina. Parang ano, yung kanilang ina hindi dumarating. Pero kagabi meron. Dumating kagabi. Pero kanina, hindi ko nakita. Ayan, padidihin ko muna yung mga ano, yung mga kuting ha. Mga baby ha.